Introduction to Fractions. Okay? Ang fraction ay binubuo ng meron siyang taas tas merong baba na tinutukoy natin na numerator and denominator. So parang ganito siya. Bawa, represent natin yung taas as A, tapos yung nasa baba naman as B. Ganyan. Tapos itong nandito sa taas, ang tawag dyan ay ano? Numerator. Numerator. Tapos itong nasa baba naman, ang tawag naman dyan ay denominator. Tandaan, itong kabuuan na to, itong kabuuan na yan, yung isang buong yan, yan ay part ng whole, kabuuan. Kapart sila ng isang kabuuan. And remember, okay, yung B, hindi siya pwedeng maging ano, equal or less than sa 0. Okay? Halimbawa, itong A, halimbawa ganito, 2 over 0. 2 over 0, hindi yan pwede. Hindi yan pwede. Okay? Hindi yan siya pwede. So, dapat, ano siya, more than 0. Ano ba yung A natin? Yung A kasi, tumutukoy yan sa ilang bahagi ang meron. Tapos, yung B naman, ilang pantay na bahagi ang kabuuan. Kabuuan. Parang ganyan. So, parang ba ganito, example, no? Yung 3 over 4. Ibig sabihin niyan, ano, tatlong bahagi mula sa apat na pantay hati. Paano ibig sabihin nun? Example, no? Etong, meron tayong isang buong box. Okay? Ang sabi dyan, apat daw yung hati. Apat, o, pantay na hati. Isabihin yung denominator, nag-i-indicate siya kung ilang beses mo hahatiin ang kabuuan. So, hatiin natin siya sa apat. Ganyan. Pantay-pantay yan, kunyari ha. Tapos, sabi doon, tatlo ang bahagi niya mula doon sa pagkakahati. So, ibig sabihin, eto yan. Ito. Diba? 1, 2, and 3. Diba? Ito yung pagkakahati niya. 1, 2, and 3. So, meron siyang tatlong bahagi mula sa apat na pagkakahati. Yun ang ibig sabihin niyan. So, ang 3/4 ng kabuuan na to ay ito. Yan yung 3/4. Yan ang ibig sabihin niyan. Ngayon, halimbawa 1/2 naman, 1/2. So, ang gagawin natin, di ba? Itong kabuuan na to, hatiin mo daw siya sa ilan, di ba? Dalawa. So, hatiin natin sa dalawa. Tapos, meron siyang isang bahagi. So, isa lang yung bahagi niya dun sa mga pagkakahati. So, ito yung 1/2. Ito yung 1/2. Yan yung 1/2. Okay? Alis, ano pa? Example pa. 2/3. 2/3. Ano ba yung 2/3? Ganito yan. No? Isang buong kabuuan. Sabi dyan, tatlong beses mo hatiin. So, ganito. Tatlong pantay na bahagi. Tapos, sabi dyan, dalawang beses mo, dalawa yung bahagi niya doon sa tatlong pagkakahati. Sabihin 2/3. So, ano yon? Dalawa. Ito yon. Ito. So, ito yung 2/3. 1, 2. Ayan, ito yung 2/3. Ito yung 2/3 niya. Ayan, ito yung 2/3. So, ganun siya, no? Sa susunod natin na video, magkakaroon tayo ng practice problem. Okay? Para makita natin kung marunong na kayo mag-classify ng denominator, numerator, and also makikita din natin doon kung marunong tayo mag-classify kung alin yung mas malaking fraction, alin yung mas maliit, diba? And also may simple ano lang tayo, word problems. So, puntahan nyo yung susunod natin na video.